Ito na po ang mga guest natin. Okay, share our link sa live po sa Facebook. Share nyo daw yung ating link live po sa Facebook, ha? Ayan. Ilan na ba yung nanonood sa atin? 3,000 plus, 3,300 live. Sige, mamimigay na kami ng ano, tawag, ha? Ito na. Ang ating mga 9 Wil To Win co-hosts. Isa-isay natin. Please welcome Ana Ramsey!
Hello! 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 Hello!
Inday Fatima!
Hello, Kuya Wil! Let's go!
Christine Bermas!
Ay, wala. Hi!
We have also Cindy Miranda!
Hello! Masayang masayang hapon mga ka-Wil to Win!
We have, diba, siyempre si ano, hindi, meron pa yung sa online natin. We have sa online natin, Roberta and Gab Online Best.
Hello!
Hello! Maupay nga gabi!
Yes!
Ito yung mga kasama natin sa studio, tayo yun. Di ba? So bago lahat, ito. Pero meron pa ho kami mga kasama. Ito naman yung ating sa mga kapitbahay. Kasya na na. Ito, pakilala natin. Sige, ito naman po. Please welcome MJ, Boobsie, and Congressman Sam Versoza!
Yes! Hello! Hello mga kapitbahay! Hello mga online people!
Yan.
Yes, mga kapitbahay! Malapit na malapit na! Kaya naman, tutok na!
Let's go! Let's go! Let's go! Dami pala natin.
Ang dami natin,
O yan, ayan na, ito na.
Dami pala natin, no?
grabe.
First time nyo nakita ho ito, nakikita nyo sa mga video-video namin. Pero ito na ho. Kasi ito na yung mga regular na mga kasama nyo araw-araw. Meron sa labas ng studio at meron sa loob ng studio. Pero bago lahat, mapakilala muna kayo isa-isa. Sinimulan mo, Fatima!
Ayan, grabe, maayong gabi kaninyong tanan. Ako diay si Inday Fatima, ang inyong probinsyana, ang inyong Inday Probinsyana. Nagmula pa po sa probinsya ng Sarangani. And syempre, makakasama niyo, Kuya Wil, kinakabahan ako. <laughs> Uy, wait lang! Shout out ko muna, tanang mga Bisaya dira sa Luzon, Visayas ug Mindanao, akong mama ug akong daddy. Mahal ako sa ano, sa sunod TV na jud, Kuya Wil. <laughs> Wait lang, Kuya Wil, ginakulbaan ko. Pero ara, shout out sa tanang mga Bisaya, tanang mga Ilonggo, and assalamualaikum to all our Muslim friends. Mananaw jud mo sa live no kay Diyos ko basig kamo na matawagan ni Kuya Wil. <laughs>
Excited nga lahat. Siyempre, ito naman yung blockbuster movies. Basta ito lumabas sa mga pelikula sa Netflix. Walang iba, Cindy Miranda!
Grabe naman yung blockbuster. Tama naman, Kuya Wil. Eto na, ako po si Cindy Miranda. Hello sa mga taga Nueva Ecija!
Proud Novo Ecijana po ako. Ayan, hello, hello. At syempre, ako po ang nagbabalik na host ni Kuya Wil kasi 12 years ago po, nag-host na po ako kay Kuya Wil sa Wil Time Big Time. At ngayon po ay nagbabalik po ako dahil, yes. Ah. <laughs> DJ eh, no? Ano, ayun, nagbabalik po kasi gusto ko ulit, syempre magpasaya ng mga tao, makatulong, maging inspirasyon kasi dati ako rin po, katulad ng mga kasama ko ngayong baguhan, nangarap din at yun po, gusto ko maging inspirasyon sa lahat na kaya nating abutin ang pangarap natin, kaya natin magsimula. At si Kuya Wil, ang nagbigay ng opportunity po sa akin na yun. Siya talaga, wala pa po ako, hindi pa ako beauty queen, hindi pa ako actress. Ordinaryong tao lang po ako, pinagkatiwalaan ako ni Kuya Wil.
Wow.
Wow.
Cindy Miranda. Yan. Kasama nyo araw-araw. Ito naman si, of course, Ana Ramsey.
Hello, mga kapatid! Kaway-kaway sa inyo dyan sa mga kababayan ko sa Laguna. Kasama nyo nga DJ Diva ng Bayan, Ana Ramsey. Eh, mai-share ko lang, no, kasi ako talaga nagsimula. Kumbaga, nag-join ako dati as a contestant lang doon sa isang segment ni Kuya Wil. Minanifest ko talaga to na maging parte ng isang programa na talagang alam mo, bibigay ka ng saya, ligaya. Tapos, meron pang bonus, kasama ko pa yung the icon. Yes, Mr. Willie Revillame. <laughs> Yes, talagang. Kaya sabi ko, Kuya Wil, dream come true talaga to para sa akin. Siyempre, na ang dami-daming mga nangangarap na mabigyan ng pagkakataon ng ganito kalaking break. At finally, ibinigay sa akin, isa ako sa mabibigyan. So, gagawin talaga namin ang best. At saka ang tagal na natin nagprepara dahil gusto natin ibigay ang the best sa mga kapatid!
Yes! Thank you very much, Ana Ramsey. At ito naman po, from Viva Films, di ba? Di ba? Viva. Viva Family. Walang iba kundi si Christine Bermas.
Magandang gabi, mga kapatid! Ako po ang inyong Todo Max. Todo na to. <laughs> Ako po ang inyong Todo Max Beauty from Palawan. Binabati ko po ang aking mga kababayan dyan sa Palawan, especially yung mama at papa ko. Ma, eto na yon. Alam mo ba, share ko lang, dalawang beses ako nag-audition <laughs> kay Kuya dito para maging co-host niya. Nung una, hindi ako pinalad, pero hindi ko sinukuan, kaya pumunta pa rin talaga ako sa pangalawa. Kaya maraming salamat, Kuya.
Wow. And of course, with the help of Boss Vic de Rosario, di ba? Siyempre, yun ang mga ini-encourage na kayo.
Yes.
Yan, ito, may mga kasama. And then, ito naman yung online natin beauties. Ito yung mga talaga naman nagagandahan, mga pang online. Gab and Roberta.
Ako na nga. Sige na nga.
Nagkahiyaan pa.
Hello po! Ako po si Roberta Tamondong, ang inyong Winverse Bestie ng Laguna. At magkikita-kita po tayo dito sa studio na to. Dahil amin to. Simula Monday to Friday!
Yes, you heard it right. Pinapanood niyo po kami sa Facebook, mapapanood niyo po kami sa Facebook, YouTube, at i-follow niyo na din ang TikTok and IG page namin. Yes!
Yes, at ako naman po si Gab Basiano, ang inyong Winverse Bestie mula sa Eastern Samar. So, waray-waray represent po tayo dyan. First from Eastern Samar, kaya proud na proud po talaga ako. And, syempre, binabati ko yung tatay ko. Eto na, pa, Timo Idol, sapit ko na.
Sila po yung online natin. So, nagre-report kung sino yung mga comments nyo, sino magsasabi sa inyo, and then part din siya ng everyday. At syempre, lalabas sila after the online, kasama natin sa TV. So, everyday po yan. So, kompleto na. Ngayon, mas kinumpleto ba dahil may kasama naman kayo sa labas, sa inyong mga kalye, barangay, sityo, o yung inyong mga lugar dyan, kung ano man lugar nyo, iikutin natin yan dahil para ho magbigay ng cash. Ito naman si MJ. MJ!
Yes! Hi! Magandang gabi sa inyo lahat. Ako nga pala si MJ Kebyab, ang beshi ng bayan. Oh, ako na talaga nag-suggest nun sa <laughs> sarili ko. And taga Polomolok, South Cotabato ko, and GenSan and Valencia, Bukidnon, shout out sa inyong tanan dira. Ako ang representative ninyo. Promise, tutok lang mo sa TV everyday para mabalaan ninyo kung asa may mga to nga barangay. Yeah!
Ayun, si MJ, napakagaling kumanta rito, ha?
Ay,
Makikita nyo, pag nagsoshow na tayo, kakantahan kayo. They're very talented to. He's also under Viva, kay Boss Vic. So, di ba?
yay!
Puro Viva na lang nandito, okay? At eto naman, walang iba kundi si Baby Boobsie.
Yes! Hello everyone! Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po ang pinagmamalaki ng Norzagaray, Bulacan, ang The Giant Baby. Shoutout po sa Cebu, Bataan, CAMANAVA area. At syempre, hello sa mama ko at sa mga kalaro kong si MJ and Shots. <laughs> Mga kapitbahay! Kasyalo na!
That's right. So, kompleto lahat. Di ba? May cash a lot. Ito naman sa taong may puso rin, may ginito ang puso na katulad natin, na gustong tumulong at magbigay din ho ng kaligayahan sa bawat Pilipino, lalong-lalo sa Maynila. Yan, mga taga Sampaloc, ito mga kasama nyo na. Pinagmamalaki nyo. Ito graduate to sa UP, ha? Walang iba kundi kung tawagin SB, Sam Versoza!
Magandang magandang hapon po sa lahat ng nanonood ng Wil to Win at masayang masaya ako, Kuya Wil, na nagbabalik na yung programa ng bawat Pilipino. Masaya ako para sa mga kababayan natin na matagal na nag-antay, nag-aabang na mabigyan ulit ng ligaya, saya at pinakaimportante, pag-asa. So binabati ko po lahat ng mga kababayan ko sa Sampaloc, anak ng Maynila, Sam Versoza po ulit. Maraming maraming salamat, Kuya Wil, sa pagkakataong ito.
Okay, basta maganda ang puso. Sama-sama tayo. Yun!
Kaya ang ganda mo. Lux White ba ang gamit Mo, kaya ang gwapo mo.
Yung gumawa ng kantang yan, si Lito Camo din. Yung gumawa ng mga kanta kong kinakanta kong mabibilis, Lito Camo din yun. Hindi ba? So, si Lito Camo, tama, di ba? Tama. Lito Camo. So, ayan o, ito na, kompleto na. May isa pa kaming kasama, hindi lang natawagan ngayon, nakalimutan. <laughs> Nakalimutan talaga. Nakalimutan ko, sorry. Walang iba, kasama ko to, mahal ko to eh. Di ba? Walang iba kundi si Donita Nose! So, sa Donita po, hindi natawagan, nakalimutan. Kagabi lang kami nagdesisyon para kung pwede siya dahil busy siya eh. Lagi siya ng mission ni Tekla. So, nag-commit naman siya at sa Sunday po, makakasama natin si Donita Nose at kaming lahat!
WIL, WIN. Will to win, tayo'y mag-will to win.